You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. And it all began when I met you. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Ooh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. At nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ilang beses nang nag-away, hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo.
Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba.
Grabe, parang nakaka-relate ka dito ah.
Gusto kong makasama, walang iba. When the world seems so unfair, <laughs> you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Kapitan kita, para lalo kang ganahan. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin. Puso mo at damdamin, kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Ang lahat ng ito, ang lahat ng ito, ang lahat ng ito ay iaalay ko sa'yo. Ooh. Teka, may baon ako dito. May baon ako dito eh. Ito. <laughs> Ano nga, wala-wala yung init ng ulo mo. <laughs> Kinain. <laughs>
Nagugutom ako.
Ang galing.
Tapos yung binigay mo sa akin, hindi naman makain.
Maya, ano bang gusto mong kainin? <laughs>
Gago ka.
Aray.
Hmm?
<laughs> Joke lang.
Gusto mo masaksak?
Joke lang. Ito naman. Saksakin. Tapos na, tinatanim mo.
Ikaw ba?
<laughs> Ano ba ikaw? <laughs> Linawin mo yung, <laughs> linawin mo yung sinasabi mo. Paano ako magtatanim? Eh, may limited naman.
Wala ka nang itatanim?
Wala na. Hindi.
Wala na.
Kailangan ko ano, diligan yung dun sa ano.
Anong didiligan mo?
<laughs> Ano ba yung mga naano natin? Dilig. Yung ano, didiligan ko nga yung tinanim ko doon sa May.
Pinagsasabi mo? Ah.